Gumising ka?
Ayan si Coco, tulog na naman. Ayan. Ito yung alaga naming mahilig humiga sa aming kama. O, diba? Mukha siyang tao. Para siyang tao pala. Ayan, ang hilig-hilig niyang matulog sa aming kama na may unan pa talaga. Ayan yung time na nakakalaro pa namin siya.
Talo, talo. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ayan, nakikipaglaro siya sa amin. At talagang bibong-bibo siya dyan.
Huwag mo, layo, layo, layo.
Kaya kami naman ay tuwang-tuwa sa kanya. Talagang nakikipaglaro siya sa amin.
Layo, hindi siya.
Ayan, oh.
<laughs> Ayaw niya eh.
Napakadami naming memories. Ayan, ang lusog-lusog pa niya niyan. Tapos bigla na lang ganito yung nangyayari. Akala ko simpleng pagsusuka lang, yun pala, malala na pala siya. Kaya, ayan, sobrang sakit talaga yung mga ng araw na yan. Kasi hindi ko talaga matanggap na mawala siya sa amin.